Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa alias nga MC. Hingkod ang pangidaron, single, apan puno na sa problema nga makahuna-huna na lang ko og dautan. Itago na lang sabang akong address diri sa Mindanao. Punto medical ug emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga dili masabtan. Aron inyong hisabtan, sugdan ko dihang mga 10 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo.
Wa man lagi ko ng duwaan nimo, ate.
Di lagi ko. Nga namang wa man kani akong duan nga pambabae man eh. Bayot ka? Ay! Manok magmagat ka! Matito gyud ka! Sukawin ka na na sukawin jud ko! Da! Da! Do ka di ko musukol nimo kay babae ko, ha? Ha? Do ka!
Manok
Jobert! Itse! Husto na mo, ha?
Dito na siya! Ano yung mga giapak mga si Jobert may nawanan na ako? Siya man gano'n ang ilang sa kunahan!
Tungod kay ikaw ang maguwang MC. Ikaw man untay maguwang, ikaw unta ang angay nga mopailob sa imong manghod. Ikay mo sabot!
Ngano di ay, nga ako may gikasapan ni Mama. Nga ako manghod manasadaan. Di gyud ko pinangga ni Mama. Ngayon ang gibuhat pa man ko ni Labi. Mas maayo pa ini. Mas may pag magpakamatay na lang ko. Mas may patuod. Pareha sa gibuhat ni Mama dahil nag-away sila ni Papa. Nag-inom siya daghang tambal. Mangita sa kong daghang tambal. Daghano na akong inom. Para man day tay bation na ning mag-inom og daghang tambal. Mo itong nabuhi pa si Mama. Ano? Nalipong ko.
Dapat kong oh.
Marita! Ayo!
Si Tia
Usod ko ha! Abira man ning inyong pultahan. Marita!
Tia Polonia.
Ginoo ko! Unsa man ang gibuhat nimo bataa ka?
Ah.
Ay, Ginoo ko! Oh, tabang mga silingan! Ang anak ni Marita nagtumarog na sigla ni Tambal!
Oh, yabag kang bataa ka. Puno-puno lang kas problema da.
Gusto na, Marita.
Ha.
Ayaw na nakasabing bata.
Wa na hinungdan. Mo problema pa kay ta sa iyang ama bisyoso, badlungon palahubog. Puno-puno pa gyud ka. Mupay pobre pa kay ta pabadlong sad ka. Liwat ka gyud sa imong amahan.
Ay, pahuway na dito, Marita. Unalay atiman aning imse.
Ikaw na'y bahala ng bataan ang Polonya. Kung mahimo, dadalas ninyo. Dugang na nas kalabad sa akong oh.
Ngay, balay lagi namatay na lang ko. Balayasan akong mama.
Si, sabta si mama di mo. Nag-agi manggod na siyang depresyon dihang wa pagkamataw. Tungod sa pagkamatay sa imong maguwang nga namatay tahon tos bunog sa inyong amahan.
Sa akong nahibaw-an, namatay ang akong maguwang laki tungod kay gibunog ni Papa, dihang wa pa ko gimabdos ni Mama. Gisugo ra gud ko to og panghuwam og bugas, nya pagpauli nga way dang bugas, gikulata ko ng Papa. Og dangtan og pila ka adlaw, namatay ang akong maguwang. Na-depress si Mama, nagsigig huna-huna sa paghikog, hangtod nga gimabdos ko nga sige siyang kaguol. Og ingon og nasundog sab ni nako. Gikan sa akong pagkabata, halos makapila na sab ko mag-attempt og suicide. Sama sa pag-inom og daghang tambal. Nag-attempt ko og duot og kutsilyo sa akong tiyan, paghikot og pisi o habol sa akong liog, ug ang pinakagrabe mao ang pag-inom ko og medisina dihang 14 anyos pa lang ko. Unya, ay, kang kakaras. Kasakit sa akong tutunlan. Tubig! Mainom kog tubig! Sa baril! Daghang tubig sa baril! Mainom kog tubig!
Bisag daghan akong nainom nga tubig. Matimahuan pagyapon akong bahos medisina sa akong baba. Gibati na ko ang uga kayo nga akong tutunlan. <laughs> Lord, pasaylo ako. Gusto pa ba yaon ta akong mabuhi? Apan ang akong huna-huna, magsugod na ako sa pagbuhat og dautan. Tabangi ko ani Ginoo.
Ikaw ra yung makatabang sa imong kaugalingon, Em. Kinahanglan makamao kang mo kontrol sa imong kaugalingon.
Pero unsaon? Nga bisag unsaon ako pugong, musantop man gyud sa akong huna-hunang paghuna-huna og dautan sa akong kaugalingon.
Sa panahon nga ingon ana na imong bation o magkinahanglan kag ikasulti, niara ko alang nimo, MC.
Ramon.
Animal ka! Iuli ka pa rin, buwanga ka!
Nasaba na po silang mama
Kanta ka pa ng mayway! Ano mo ka?
Nag-away na sab sila bahin kwarta na po tingali.
Kanang kwarta na imong ginang Pedro. Kung gipalibaw tanan imong bugas.
Unsa naman ding oras?
Kita mo ang tanan makakaan.
Ayaw pagbuot kay dili mo kwarta akong gigamit akong giinom.
Bago pa man ko nakatug.
Ay!
Di na sab ko makabalik og katog ani ron.
Ay! Lamig na imong kanta! Ayog soda. Ayog soda
Kanus aman taon ni mausab si Papa. Good morning, Ma.
Kaon na MC. Nakaluto na ko.
Wako'y kanang kaon, Ma.
Unsa? Ngano gong? Uy. MC? Kalaw mo kalagom gud na imong mga mata. Wa kay to? Patyon nimo ang imong lawas?
Gusto pa kong mabuhi, Ma. Apan ang akong utok ug lawas dili na ganahan. Gusto na kong mamatay.
MC!
Ingon sa dili ko makakontrol sa akong hunahuna. Ganahan pa man kong mabuhi. Apan dag-on ko sa akong utok ug hunahuna. Mas migrabe ni og atake nako. Gusto na kayo kong mamatay. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa gimabdos pa ko sa akong mama, magsige siya og kaguol, magsige og hilak tungod sa problema. Misuway sab siya og hikog. Mao ka nga magsige sab ko kaguol ug magsige huna-huna og hikog karon. Ikaduhang pangutana, ganahan pa kong mabuhi. Apan gusto sab kong mamatay. Simptomas ka aning akong gipamati sa depresyon.
Unsa man sab ni nga klase sa depresyon? Maulian pa ka ko niini? Ikatulong pangutana, asa man ko moduol aron mawa ning akong gibati? Gusto ta akong manarbaho, apan dili man ko tugtan ni mama. Makatabang ka nako kon manarbaho ko og malahi ang akong palibot. Musamot man gud ang akong gipamati nga makasaksi ko kanunay sa away nilang mama ug papa. Ikaupat nga pangutana, mukalit og huot ang akong dughan ug ingon og samay mutusok sa wang bahin sa akong dughan. Unsa man sab kaha ni? Epekto ba sab ni sa pagsige nako kaguol ug way klarong katog kanunay? Ikalima og katapusan, mobati sab ko og kalipong ug kalabad sa akong uo nga way rason. Epekto ba sab ni sa mga tambal nga akong gi-overdose pagtumar o sa medisina nga akong giyarok? Kay hangtod karon, matimahuan pa nako ang baho sa medisina. May organ ka sa akong lawas nga nadaot niadto. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, MC.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa ako, giguban kaniyo karong adlaw si Dr. Rene Obra, kauban ako ang akong partner nga si Atty. Eileen Bathan. Kami mo tambag sa inyong mga problemang punto legal kay lawyer man si Atty. Eileen Bathan, punto medical, psychological, emotional, behavioral, mga problema sa mga giniling drogas. Kay mao man ay akong trabaho isip medical doctor, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo ang pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you continue to carry the bricks <laughs> from your past, you will end up building the same house. O, di, sige ani mo dada ng mga gubaon ng mga bato sa karaan nimong bahay, kay maghimo kag bahay, mao ra gihapon klase nga bahay ang imahimo nimo, ha? Why improvement? Ang bitaw nga, magsige magagimo og mga unsa naman diya, di man na mada nagkamatay nimo. Of course, wa ma pag sigurado na ba kay sapatos nagkamatay nimo. Pero kung mao na ang kind of mentality nga naata, kung ikaw may presidente sa Pilipinas pananglitan o barangay captain ba sa inyong barangay, ngano mang imong pasiminto ng inyong daan nga nagkamatay nimo, di mo na mada. So kung mao na mga mentality ngo na why improvement sa human race? Ha? Kuan-kuan balong-balong lang gyapon ang atong kahimtang, ha? Lubakon lang gyapon kay wa gyapon tay mga nindot mga tulay kay Maingon ang presidente nga no ako himo mo kog tulay, nakamatay na ko, di man na mada. Mao na. So ato nang usbo na, no. So ngita taglay mga bato da nga nindot, no, sinaw-sinaw. Eh naghimo tag bahay nga lain, nga mga improvement sa quality sa bahay nga atong gihimo. Alright? Kaya lang po i-interpret ni literally ha. Pasumbingay lang ni. Kuan ni siya, ha? Na lang nga nata improvement sa atong quality sa atong kinabuhi. Di kay masige lang taghangad sa langit kung say ma taga come what may. <laughs> Di naman pwede. Ang atong magtatampo kung alawa sa si MC, 20 years old, taga Mindanao. Punto medical ug emosyonal ang problema ni MC, na? Musta naman mo diha sa Mindanao, diha sa Siargao, Marajaw, Karajaw, Mukbang Piskong Isda diha sa Tianggihan. Sa Zamboanga City, ¿Cómo está usted? Buenos dias. Bagbalaan pa na kong tsabaka. Yo soy bonita, yo soy bonito. <laughs> Kumusta naman diha si Frank Kaminggi diha sa Siargao og daghang mga kaila sa Mindanao in general, no? Sa Cotabato, General Santos, Zamboanga, sa Butuan, og sa Bukidnon. So maayong pagpaminaw ninyong tanan diha, ha? Hinaot nga okay ra ang atong kinabuhi diha sa Mindanao. Unang pangutana ni MC, gibuntis pa ko sa akong mama, nagsige siya og kaguol. Magsige og hilak tungod sa problema. Misuway sab siya og hikog. Mao kaha ning nagsige sab kog kaguol og magsige og hunahuna og hikog. <laughs> Mao na nga mura bag mapasa nga to sa anak. Naa sa na siya ingnon ta posibilidad ba nga kini bang mama nga magbuntis, emosyonal, labi na gyud manigarilyo ug miinom og mga alcoholic, apekto ba iya sa developing baby, no? So, ang rason nga nung naa man tayo nga nani mga mood problem is because biopsychosocial or ako gini balik-balik, no? Sa naibot pasabot ng biopsychosocial. Biological, this is something to do with the level of neurotransmitters sa atong brain, kining dopamine, serotonin, norepinephrine, mga peptides ug uban pa mga neurotransmitters nga mo'y mag kuan, mag-regulate the way how we talk, the way how we act, the way how we think. Ha? So, kini nga ingon ani nga mga sitwasyon, dili na to ma-roll out nga mapas na maganito yung study nga ang kana ko nung buntis nga mama, wa pa mga naka buntis pa man, magsige ka nog paminaw og music nga iyang bang patukarag music kana paduol siyang tiyan, ha? Ya, magkabati kuno ang baby ana dito sa sud. Og ha, kuan kuno, jolly kuno ang baby ana ini katao. Pero kung ang mama stress, sige kaguol, for some reasons, maapektuhan siya ng baby. Tinuod na siya, naa na siya atong Psychosexual development, no? Intrauterine pa gani naa na na maapektuhan ang baby. Ha? Nakabasa kog libro ani nga og mahilig kuno og kanang anong mga jolly happy moments ang mama samtang nagbuntis pa, minog music, mapagawa sa baby, a lovable baby. Hindi po kay ang baby masig hinuktok kay ang mama naghinuktok samtang nagbuntis pa sa mao nga bata. Ikaduhang pangutana, ganahan pa ko mabuhi. Of course, kinsa may ganahan mamatay sayo. Apan gusto sab kong mamatay. <laughs> Wow. Ayaw lang sad. Sintomas ka kining akong gibati sa depresyon, unsa man sab ning nga klase sa depresyon? Maulian pa ka ko ni ane, maulian pa ka ni ane. Mga inom kag mga tambal antidepressant, ta modol kag usa ka psychiatrist, no, diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao, but anywhere in Mindanao na ay daghang nang gi-practice nga psychiatrist, ha? Ang suicidal thoughts or depression man na siya, no? Ano, ma-depress man ang tao for some reasons, no? Ay problema, ubos ang imong frustration tolerance, so daghang mga rason, no? So, kung pangutana nimo maulian pa ba ka, maulian pa ka na ani. Depression. Kitang tanan ma-depress. Why maayong laki na ni, ha? Pero kano sa man ni siya alarming, kinahanglan nagtambalon. Kung ang atong sadness, ang atong depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. Di kay inom og overdose sa tambal kay gi away sa iyang kalibin, sa iyang uyab. Ay gani kuno kay nakit-an sa iyang boardmate siya nga nawad-an nas panimuot. No, dahil silang boarding house, <laughs> kuyawa, no. May gina po ng imong mga ka-boardmate da kay magsurvey og kinagkakadlaw no kinsa bay naghikog. Ada sa ospital nabuhi pa. Ayaw nag-usba taon, ma'am, ha? Kay likado. Thou shall not kill. Thou shall not kill. Suicide is an introverted murder. Bisag unsa man siguro atong relihiyon, ha? Christian ba ka, Muslim, o unsa ba ka imong relihiyon, naa man gyud nang dili man gyud maayo nang mupatay. Introverted murder ni siyang suicide. Why? Because ginaplano man gud ni siya, no? Murder ni siya, dili siya homicide nga namatay, nakapatay ka kay just so happen, ha? Wa nimo tuyo ah. So maybe pwede man siguro paspason nang nako, no, kaya ako maning ginasigig lecture sa akong mga estudyante. Ang rason nga nang mag-suicide ang usa ka tawo is tungod kay depress siya na obsessive compulsive nga obsession, magbalik-balik siyang utok nga magpakamatay siya, muwad na siya bili, no? Napaman siguro tayo panahon. Number one nga rason nga nung mag-suicide ang tao is egoism, egoistic. Nga wa siya ka sulti-sulti, ha? Solo flight. Ang number two is altruism. Strong attachment to a group. Bahalag matay ko basta kay mahappy ang member sa grupo. Like mga suicide bombers. Ikatulo is the anomic, sudden drastic change of lifestyle or status of life. Medyo kwartahan na ka, nilado na ka, influential na ka, or Malagi na, sikat na kay ka, ilado na ka, but for some reasons found yourself back to square one. So, mana generally ang mga rason nga naay mag-suicide. Among mga pasyente sa psychiatric ward na mag-suicide because they are responding to command hallucination. So whatever you do, MC, do not commit suicide. That is an introverted murder. Do not complain aning kinabuhi. After all, you are still above others, I'm sure. Ha? Yun ang ano, wa lagi ko ani wala ayaw complain. Babo pagyapon ka sa ubang mga tao. Okay? Katulo, pangutana, asa man ko mo duol aron mawala ning akong gibati? Gusto unta kong manarbaho apan dili man ko tugtan ni mama. Makatabang ka nako kon manarbaho ko og malahi ang akong palibot. Musamot man gud ang akong gibati nga makasaksi ko permi mag-away mo na stress ka. Permi mag-away imong papa ug mama. Patambag <laughs> may pa-counseling ni imong mama ug papa ay magsigig away. Way kahumana ning problema na to ning kinabuhi ah, no? Change of environment can help, but you need to seek professional help na kay kinahanglan kang mahatagan kag antidepressant medication, no? Seek professional help diya sa Mindanao, grande ang mga practicing psychiatrist, no? Sa makausa pa akong klarohon na it doesn't follow nga mungadto ka ni Dr. Rene Obra nga usa ka psychiatrist o sa mga uban pang mga psychiatrist nga nagpractice nga ikaw nabuang na, no? Dili na siya tinuod. Of course, na may mga pasyente nga mga out of this world na, mga end of the line, just like cancer patient, no? But before maabot na siya din puntuha, moagi pa na siya mga minor psychological problems nga maremedied pa, matambalan pa. Ha? So, balik ko na ko, ayaw pagtuo nga ang tanan mo dool ni Dr. Rene Obra nga nalisuan na sa pangisip. <laughs> Hey, ako ba yan mo neuro anang mga <laughs> apply trabaho, mga bumbero, Coast Guard, mga empleyado sa factory, mga mo nag-abroad, mga file og annulment, wa man ni mga buang. <laughs> Naala ni mga personality problem gyapon, pero mas daghan pagsud ang pitaka ani kaysa iyang psychiatrist. <laughs> Mo na ako kay istorya, no? Ikaupat nga pangutana, mukalit kahuot ang akong dughan ug ingon sa may mutusok sa walang bahin sa akong dughan. Unsa man sab kaha ni? Epekto ba sab ni sa pagsige nako kaguol ug walay klarong tulog pirmi? Of course, kung wala kay klarong tulog, daghang mga sa psychosomatic signs and symptoms nga mga imong bation kay matulog ta in order to recuperate, in order to recharge, and in order to balance the homeostasis, no? To rule out cardiac problem, back to basic. Magpa-EKG, magtuda echo, Holter monitoring, mao na yung mga diagnostic procedure pagsuta kung naa ba kay sakit sa kasing-kasing. At the age of 20, murag dili pag kaya ka AMC, no? Bata pa man kay ka. 20 pag imong edad gud, no? So, usa na sa mga hinungdan, muhuot ang atong dughan. So, do not hyper ventilate, you do slow deep breathing. Ayaw paghangos ug paspas kay the more ka nga maghuot imong dughan. Ikalimang pangutana, ug katapusan, mubati sab ko kalipong ug kalabad sa ulo nga way rason. Epekto ba sab kini mga tambal nga akong gi-overdose pagtumar, suicidal, o sa medisina nga akong gi No? Anything in moderation is good. Anything in excess is dangerous. Ha? Thou shall not kill. Balikon ako sa makausap pa. After all, you are still above others. Daghan pang nag-love nimo. Ha? Ayaw pagpakamatay kay giaway kay sa imong kalibin o sa naman imong uyab o imong partner. Okay? Masaba ba ko? Wala. Wala ko lang pong mayaw-yaw diri kay actually, balik-balik ning mga problema nga angay tambaganan nga ako moangkon ko nga sometimes di na ko kay balo ko sa akong <laughs> iyaw-yaw. Pero maningkamot lagi ko makatubag ko sa inyong mga pangutana, ha? Daghan sa akong mga limitation. It doesn't follow nga ako knowledgeable gyud tanan, pero tungod lagi kay mo man akong trabaho, ningkamot kong napoy-poy mugawa sa akong baba nga ika tambag sa inyong problema. Alright? So, hinaot nga aduna sa kamo ng kutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Ellen Bathan. Thank you very much sa inyong pagmakanunayon nga pagpaminaw sa mong programa. Taas ka greeting, ha? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen, daghang salamat o maayong adlaw.